Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo, may isang batang ulila na nagngangalang Miguel. Bata pa lang siya nang mawalan ng magulang dahil sa isang matinding sakit na kumalat sa kanilang lugar. Iniwan siyang mag-isa sa lumang kubo ng kanyang pamilya, kung saan siya natutong dumiskarte sa buhay. Wala siyang kapatid, walang tiyuhin o tiyahing kumupkop sa kanya. Dahil dito, napilitan siyang mamalimos sa palengke o mangalakal ng basura upang makaraos. Madalas siyang pinagtatawanan at itinutulak. At minsan pa nga'y ninanakawan ang kanyang maliit na naipon. Ngunit sa kabila ng kanyang mahirap na kalagayan, nanatiling mabait si Miguel. Kahit gutom siya, kapag may nakita siyang matandang pulubi sa daan, ibinabahagi niya ang kaunting pagkain na mayroon siya. At kahit binabastos siya ng ibang bata, hindi siya natutong gumanti. Hindi ko kailangang maging masama para lang mabuhay, madalas niyang sinasabi sa kanyang sarili. Isang araw, habang naglalakad siya pauwi mula sa pangangalakal, nadaanan niya ang isang matandang puno ng balete sa gilid ng masukal na kagubatan. Maraming kababalaghang kwento tungkol sa puno. Sinasabing tahanan ito ng mga engkanto at lamang lupa. Ngunit may isang bagay na humila sa atensyon ni Miguel. Sa ilalim ng puno, may isang maliit na nilalang na tila sugatan. Isang duwende, may pulang sombrero at maliliit na kamay na nanginginig sa sakit. Napakaliit ng duwende. Hindi hihigit sa taas ng isang bote ng gatas.
Ngunit malinaw na ito'y nasugatan. May hiwa sa kanyang braso at ang kanyang damit ay puno ng alikabok at tuyong dugo. Bagamat kinikilabutan, dahan-dahang lumapit si Miguel at marahang tinanong ang duwende. Ano pong nangyari sa inyo? Nanghihina ang duwende, ngunit ngumiti ito ng bahagya. Nasugatan ako ng isang masamang mangangaso, mahina nitong sagot. Hinabol niya ako, tinangkang hulihin at ikulong. Mabuti na lang at nakatakas ako. Pero hindi ko na kayang bumalik sa aming kaharian. Naawa si Miguel sa nilalang, kahit alam niyang maraming tao ang natatakot sa mga duwende. Hindi siya nagdalawang isip na tulungan ito. Kinuha niya ang kanyang lumang panyo. Binasa ito sa malinis na tubig mula sa kanyang tapayan at maingat na pinahiran ang sugat ng duwende. Pasensya na po kung masakit, anya. Napangiti ang duwende. Napakabuti mong bata, ang sabi nito. Hindi lahat ng tao ay may ganitong malasakit. Pagkatapos niyang alagaan ang duwende, binigyan niya ito ng kaunting tinapay. Kahit siya mismo ay gutom, inuna niya ang nilalang. Sa kanyang pagtataka, matapos makakain ang duwende, bumalik ang kulay nito at tila mabilis gumaling ang sugat. Sa isang iglap, tumayo ito ng tuwid at parang hindi na ito nasugatan. Miguel, hindi mo alam kung gaano mo ako tinulungan ngayong gabi, ang sabi ng duwende. Ako si Pilo, isa sa mga bantay ng kagubatang ito. Matagal na akong hindi nakakakita ng taong tulad mo. May busilak na puso, kahit sa gitna ng kahirapan.
Dahang-dahang inilabas ni Pilo ang isang maliit na sisidlan na puno ng makinang na pulbos. Ito ay mahikal na alikabok, paliwanag ng duwende. Iwisik mo ito sa iyong kamay tuwing kailangan mo ng tulong, at tutulungan ka ng kapalaran. Ngunit tandaan mo, gamitin ito ng may kabutihang loob. Namangha si Miguel, ngunit hindi siya agad naniwala. Hindi siya sanay sa mahika. Gayunpaman, tinanggap niya ang regalo ng duwende at itinago ito sa kanyang bulsa. Kinabukasan, habang naglalakad si Miguel sa palengke, nakakita siya ng isang matandang babae na hirap buhatin ang kanyang basket ng gulay. Naalala niya ang regalo ng duwende. Kaya lihim siyang kumuha ng kaunting alikabok mula sa sisidlan at iniwisik ito sa kanyang kamay bago tinulungan ang matanda. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila lumakas ang kanyang katawan at hindi niya naramdamang mabigat ang basket. Maraming salamat, iho, ngiti ng matanda. Ang bait mo. Marami pang biyaya ang darating sa'yo. Hindi alam ni Miguel kung ito ba ay epekto ng alikabok o simpleng pasasalamat lamang ng matanda. Ngunit naramdaman niyang mas gumaan ang kanyang pakiramdam. Isang araw, habang naglalakad sa palengke, may isang mayamang lalaki ang nahulog ang kanyang supot na ginto. Walang nakakita maliban kay Miguel. Kinuha niya ang supot at sa loob nito, may laman itong sampung gintong barya. Isang halaga na maaaring magtapos sa kanyang kahirapan. Napatingin siya sa langit at huminga ng malalim. Naalala niya ang sinabi ni Pilo. Gamitin ang alikabok ng may kabutihang loob. Kaya sa halip na pag-interesan nito, hinabol niya ang mayamang lalaki at ibinalik ang supot. Nagulat ang lalaki. Miguel, napakabuti mong bata. Napakaraming taong hindi na ito isasauli kung sila ang nakakita. Ano ang maitutulong ko sa'yo?
Napayuko si Miguel. Hindi po ako humihingi ng kapalit. Ang gusto ko lang po ay mabuhay ng marangal. Ngunit hindi ito tinanggap ng mayamang lalaki. Sa halip, inalok niya si Miguel ng trabaho sa kanyang tindahan, kung saan siya ay pinakain, binigyan ng maayos na matutuluyan, at itinuring na parang sariling anak. Mula noon, unti-unting bumuti ang buhay ni Miguel. Hindi niya madalas gamitin ang magical na alikabok dahil natutunan niyang ang tunay na mahika ay ang kabutihan ng puso. Isang gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng balete, muling nagpakita si Pilo. Miguel, natutunan mo ang totoong lihim ng kapangyarihan. Hindi ito ang mahika, kundi ang iyong puso. Dahil pinili mong maging mabuti sa kabila ng tukso, wala ka nang kailangan pang alikabok. At sa huling sandali, bumuga si Pilo ng maningning na liwanag at biglang nawala. Iniwan si Miguel na may ngiti sa labi. Mula noon, hindi na muling nakita si Pilo. Ngunit naniniwala si Miguel na ang duwende ay patuloy na nagbabantay sa kanya. Hindi bilang isang mahiwagang nilalang, kundi bilang isang alaala ng kanyang kabutihan at katapatan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.